Yon, kibali mga ka-fighters, update muna tayo dito sa aming ginagawa. At magandang hapon. Time check is alas singko na. Nag-strip, nag-straight time kami mga ka-fighters dahil may tatapusin kami doon. Uh, kibali naglagay na kami ng uh, runner para sa ating beam, mga bottom sa ating beam. Naglagay na kami dito. Yon. Kibali yung iba nag-abante pag uh, scaffolding para sa ating beam. Ito na yung update sa ating ginagawa dito mga ka-fighters. Uh, kibali yung uh, height sa ating uh, second floor dito, kasi second floor to, galing doon sa ating finish flooring sa ating S O G hanggang sa top sa ating buhos sa slab is three seventy yan mga ka-fighters. Ayun o, yung may masking tape yan hanggang dito, tapos doon sa baba sa top sa ating buhos or uh, flooring natin sa ating S O G three seventy. Yun yung may mga marking na masking tape. Yung nilagay ko dyan na marking mga ka-fighters is masking tape para hindi mabura or hindi madaling mawala pag may halimbawa may ulan. Yan, paikot yan. Yun, naka-level na yan doon. Ah, yung biga natin, ang size nito is thirty by forty centimeters. Yung taas niya uh, forty, yung lapad niya thirty. Ah, dito may butas pa yan para sa hagdanan. May opening pa yan dyan, tapos may beam pa tayo papunta doon. At may cross beam pa tayo doon. Ah, kibali dito, tapos na pag-install. Kaso matatabas ito mga ka-fighters dahil ah, tumama yung ano natin dito, ah, beam. Matanggal to, makuha to na side portion dito. Kakatingin natin yan hanggang dito para malibre yung ating ah, beam. Nung una, noon yung tinabas namin para makalusot yung ating poste.
Yun, overtime tayo mga kapighters, straight time kami ngayon para matapos yung uh, hinahabol naming matapos. Yun yung tatapusin namin yung dalawang expand, yung iniskapulan. Bali may girder pa yan dito mga kapighters. Uh, twenty-five by thirty yung size ating uh, girder doon. Yun. Tip lang mga kapighters, uh, ito yung marker natin. Anong gagamitin natin? Yung masking tape gamitin natin. Tapos tangsi tayo. Punta doon para libilado yung ating mga bottom. Mga bottom yan sa ating beam. Okay, hanggang dito lang muna mga kapighters. Update lang. Thank you for watching. Bye bye.